Sa inyo mga katrops. Mga katrops, ito biglang umulan sa amin, oh. Init ng panahon, ayan, biglang umulan, oh. Pero mga katrops, matagal pa naman ang tagulan sa amin, mga buwan November pa. Kaya matagal pa ang tagulan sa amin dito sa Bicol. Maganda mga bulaklak, tanim na bulaklak ng asawa ko, mga katrops. Sa bandang ibaba, meron pa kaming tanim na ano, kamote, oh. Yan, oh. Ay, sarap naman. Sarap ilagay sa isda, di ba mga katrops? Ito ang buhay probinsya mga katrops. Yan, gulay din yan mga katrops. Oh, kinakain yan, lubi-lubi ano, yan. Ito ang maganda sa buhay probinsya mga katrops. Nandiyan lang ang mga ulam. Yan, yan, kinakain din yan, oh. Yan, yan. Tanggus, kamuting kahoy, ang ugbos niyan, kinakain din mga katrops. Ito, kamuti, oh. Oh, di ba? Oh, ay. Talbos ng kamuti mga katrops. Bigla na naman yung ulan dito mga katrops.
Pero matagal pa tag-ulan dito mga KaTroops, November pa eh, buwan ng November pa eh. Buwan ng November at December, talagang buhos ang ulan dito. Halos magdamag, puro ulan lang. Kaya pag wala kang halos nagsasambuan, nakaraang taon dito sa amin, halos 3 buwan, puro ulan, eh wala ka talagang imbak na pagkain, wala. Gutom abutin. Kaya dapat pag ganyan buwan na, pero ngayon noong nakaraang taon lang naman nangyari din mga KaTroops. Di naman taon-taon, minsan lang mangyari ang mahabang tag-ulan sa amin dito. Minsan nakakalawat mga bangka pag isang linggo, 2 linggo lang na ay isang linggo lang na lagi umuulan na nakakalaot mga bangka. Yung nakaraan ay mahaba talaga. Yung nakaraan lang naman yung taon mga KaTroops, di naman lagi. Bihira lang naman mangyari. Lagi naman nakakalaot mga bangka dito, pakunti-kunti. Kaya pagdating mga KaTroops na ano, January ay maganda na sa amin, tag-init na. January, February, March, ay hanggang ngayon June. Tagsaga na ngayon sa amin ngayon June. Daming isda dito sa amin ngayon mga KaTroops. Mga tanim ng asawa ko ito mga KaTroops ayun. Yan, santol yan mga KaTroops oh. May mga bunga na yan mga KaTroops. Papahinog-hinog na lang mga KaTroops. Pwede nang kainin yan. Tuwan-tuwa yung palaka mga KaTroops oh. Kasi nabasa siya eh, kaya tuwan-tuwa ang palaka. Sana, pahinaan ng ulan mga KaTroops. Yan pa yung tanim ng asawa ko mga KaTroops oh. Oh, di ba? Daming tanim ng asawa ko eh oh.
Mga KaTroops, salamat sa inyong panonood. Sana yung di pa nag-subscribe, mag-subscribe naman para lagi kayo updated sa aming mga bagong video. Yan lamang mga KaTroops. Salamat sa inyong lahat. God bless sa inyong lahat. Thank you.